Walang salitang pagod na ako sa isang magulang. Basta para sa kinabukasan ng kanilang anak, lahat kakayanin, kahit gaano pa kahirap. Kaya mapalad ka kung meron kang anak na mabuti, matulungin, marunong umunawa, at higit sa lahat, may respeto sa magulang. Dahil bilang magulang, piliin nitong itama lahat ng pagkakamali ng kanilang anak para mabigyan lang ng magandang kinabukasan. Kaya kapag pinag-aral ka ng iyong magulang, hindi para iahon sila sa kahirapan, kundi para hindi mo maranasan ang dinanas nila na hirap sa buhay. Dahil sa'yo nakasalalay ang pag-unlad mo. Hindi sa magulang mo, hindi sa kapatid mo, kundi sa sarili mo.
Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo.